Kapag nakita mo na siya, huwag kang magtaka kung di ka agad niya makilala. Kung ano yung naramdaman mong kilig, baka yun naman ang naramdaman niyang inis kung paano mo siya titigan, baka ganun ka lang din niya lagpasan, balewalain, at hindi pansinin kung gaano kabilis yung tibok ng puso mo noong nakita mo siya. Baka ganun din kabilis ang pag-alis niya. At sigurado ako, itataboy ka niya palayo. Kapag nangyari yun, huwag mo sanang isiping wala ng pag-asa. Siguro, sanay na lang din talaga siyang mag-isa. At sa hinaba-haba ng panahon ng pag-iisa niya, iniisip niyang hindi niya na kailangan ng iba. Ng isang katulad mo na maaaring magdala sa kanya sa ibang mundo. Marahil ganyan ang turo sa kanya ng buhay at pag-ibig ang damhin, ang lahat ng sakit ang tanggapin ng kung anumang ibato ng buhay ang palayain, ang lahat ng emosyon hanggang sa wala na muli siyang maramdaman pa. Kaya't kapag nakita mo na siya, hindi na siya naniniwala sa paghiling sa mga bulalakaw, hindi na siya namamangha sa mahika ng buwan at mga bituin o ng kung anumang puwersa sa universo na maaaring magtulak sa kanya patungo sa iyo, hindi na siya naniniwala sa anumang salitang nilikha ng pag-ibig, hindi na siya naniniwala sa pag-ibig. Kapag nakita mo na siya, baka ang tanging papel na lamang ng puso niya ay ang panatilihin siyang buhay, baka tumitibok na lamang ito upang padaluhin ang dugo sa katawan niya. Dahil kapag nakita mo na siya, nakalimutan na niya ang pakiramdam ng magmahal at mahalin, ng arugain at yakapin. Pero huwag kang mag-alala, dahil mukha lang naman ng pag-ibig ang nakalimutan niya. At ipaalala mo ito sa kanya. Huwag kang magsasawang ipaalala sa kanya kung gaano siya kaganda. Huwag kang mapapagod sabihin sa kanyang mahal mo siya. Kahit na sa bawat pagbanggit mo ng mga salitang mahal kita, ay pait at sakit ang naaalala niya, huwag kang titigil na sabihin ito sa kanya hanggang sa maalala niya na sa likod ng bawat pait ay may tamis, sa likod ng bawat sakit ay may ligaya ang dulot ng mga salitang mahal kita. At kung saktan ka man ng mga salita niya, gantihan mo ito ng yakap. Kung magpumiglas siya, hatakin mo siya pabalik at yakapin ulit. Kung paulit-ulit siyang umalis, paulit-ulit mo rin siyang habulin. Kung paulit-ulit siyang bumitaw, paulit-ulit mo rin siyang hawakan. Pakiusap. Huwag na huwag mo siyang bibitawan. Ipaalala mo sa kanya na minsan rin siyang humiling sa mga bulalakaw, na minsan rin siyang namangha sa mahika ng buwan at mga bituin, na minsan rin siyang naniwala sa mga salitang nilikha ng pag-ibig, na minsan rin siyang naniwala sa pag-ibig. Pakiusap, huwag na huwag mo siyang pakakawalan. Huwag na huwag mo siyang susukuan hanggang sa maisip niya na ang pag-iisa ay mayroon ding hangganan.